4:41 ng umaga. Dito tayo sa studio. Kakatapos ko lang mag-schedule ng mga uploads. Mga 2 weeks na kaming walang adventure ngayon. Eh, hindi mapakali yung katawan ko. Nag-search ako ngayon ng panibagong adventure. Habang ginagawa kong mag-search ng bagong adventure, bigla akong naisip, nakakamiss mag-adventure ng lahat kami ulit. Buti na lang, habang naghahanap ako ng panibagong adventure, natagpuan ko ang susunod natin na pupuntahan. Adventure tayo lahat. Mag-aalas 5.
Oh, ang patulog.
Tama ka na. Tama ka, ha? One down. Bon.
Oh.
Adventure tayo, tol.
Tayo, boss.
Basta, sama kayo. Baon ka pang, syempre, the usual. Pang motor natin, pang swimming, pang bihis, ha?
Sige ba?
Ha?
Okay.
Mas camera, tol, ha? Sama natin lahat.
Biglaan yan, boss, ah.
Eh, ganun talaga, man. Okay, 2 down. Tao po. Tol, tulog kayo.
Hmm.
Ha?
Bakit?
Sino sumama mag-adventure?
Kailan?
Ngayon.
Ha?
Now na. Huwag na kayo maligo. Doon na tayo maligo.
Oh, seryoso?
Ayaw mo?
Hindi, gusto ko. Sige, anong oras ba alis?
1 hour?
Gisingin ko lang din ang anak ko.
Good morning! <laughs> 1 hour, tol.
Sige, good.
Huwag na kayo maligo, ah.
Mm.
Maliligo naman tayo doon. Richard na lang. Apo. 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 Adventure tayo, tol.
Na?
Adventure tayo.
Gusto ba?
Oo nga. Itong 2 linggo na tayo bakante.
Eh, ah.
Ha?
Ah.
Tara. O, sige. Kaso ngayon, sama natin lahat. Ulit.
Eh, mas masaya.
Ha? Dalawang kotse tayo. Alas 6, gulong na tayo.
Okay.
So, paano? <laughs> Ayos lang kami. Gulong na mga alas 6. Gising na lahat. At hopefully, makapag-enjoy kaming lahat.
So on the way kami ngayon sa di ko alam. Alam mo Kuya Chad, saan tayo pupunta?
Hindi.
Di rin.
Basta alam ko lang, bibili tayo yelo.
Oh, yun lang. Yelo. So bibili kami ng yelo kasi may dala kaming cooler. Yun yung paglalagyan namin ng mga soft drinks. Kasi kapag bibili ka ng soft drinks na malamig, ayan, mainit na yun pagdating mo doon. O Coolman tsaka Orocan, baka naman.
May pambayad kay Yelo?
Pambayad yelo.
Meron, tama.
Meron, meron, meron. Yan, dito kami sa bilihan ng yelo. Yan yung dalawang cooler namin, no. Yan yung paglalagyan namin ng yelo. Hello po, good morning. Yun, ang daming yelo, oh. Ta. Yan lang.
May soft drinks kaya sila dito?
Ewan ko lang, tanong mo. <laughs> Yun, nakabili na kami. Ay!
Refill.
Ano daw?
Kargahan na daw lahat.
Alin ang kakargahan yung mga motor?
Lahat.
<laughs> Pati tumbler. Ang ina yan.
Pati yung cooler, kargahan
Gaan mo.
Pati yung kon pala, yung...
Tangke dyan na sa gilid.
Di na.
Nakasampa naman sila.
Sabi mo lahat.
Hindi, pati si Bon.
Kargahan mo na din.
Kargado na yan.
Ano na lang. Ang mahirap dyan yung karga niya, downers eh.
Kala ko papatakbuhin mo na eh. Pero, I'm gonna take my order.
Ah, akala ko 4,000.
Papagas lang din ng mga motor. Saka yung dalawang sasakyan, pinagas. Napakainit sa Pinas.
Ba't sobra? Sakto yung binigay ko. Mali ba yung math ko? O mali yung kahera? 2154, 1554, 900, 4608. Ba't sinusuklian niya ako? Sakto yung binigay ko. Okay na. Gulat ako, may sukli eh.
Thank you. Oo eh. <laughs> Thank you po.
Thank you.
Ingat po.
Sinusuklian ako, sakto yung binayad ko.
Keep the change, sabi sa labas.
Ha? <laughs> Hindi, ang mahirap kasi dyan, sila nagbabayad ng ano, ng ganyang mali. The usual pre, parang sa atin, di ba? Pag mali mo, bayad mo, bayad mo. Ganon din sa kanila, ay kawawa naman.
Pay your mistake.
Oo. Siyempre, sa dami na din ng nagpapakarga, minsan, lalo na math. Ako nga, bigyan mo ako ng ilang numero, malilito din ako eh.
May tanong ako. Go.
Bakit may kamatis?
Sa bahay kubo, eh, ano yun, prutas yun. Paano nagkaroon ng kamatis sa bahay kubo? Oh, di ba? Kantahin mo.
Bahay,
Kubo, kahit munti, halaman doon.
Ay sorry.
Sari,
singkamas,
at talong,
Sigarilyas,
at mani,
sitaw,
bataw, patani,
kundo,
patola, kalabasa,
upot,
at saka
mayroon pang
labanos-nos,
tasa,
sibuyas,
kamatis.
kamatis.
<laughs> Tanong mo sa kan, gumawa ng kantang yan.
Pagkasama kasi yan, panggisa.
Mami, bawang at sibuyas kasi yun.
Ang dami na ng problema sa Pilipinas na dumagdag pa yan.
Panggisa daw, sabi ni Queen BK.
Eh, bawang at sibuyas yun, hindi naman sibuyas at kamatis yun.
Ganto ko ah, pag ganitong wala akong tulog, huwag nga kayong nagaganyan.
How are you? Okay lang. Hilo ako, Gar.
Ha?
Hilo. Ubos to? Drinks?
Grabe naman, baka naman sobra-sobra.
Ilan ba yan? <laughs>
700.
Pocari soft drinks, tubig.
Tubig.
Quick stop over kami 7-Eleven. Bumili kami mga soft drinks, tsaka Pocari.
Drink.
Kasi kailangan namin ito mamaya.
Pag ako nanalo ng motor, magmomotor na ako.
<laughs> Ito maganda.
Nasa gitna.
Nasa gitna.
May previous pa daw yan eh, sidecar.
Sidecar. <laughs>
<laughs> Yung sidecar pala.
Baka makuha natin yung tatlo, madam.
Oo nga.
Araw-araw Andok's, no? May araw-araw parak, may araw-araw Andok's.
Magulat yung Andok's, puro pangalan mo nandun. <laughs>
Andok, baka naman. So yan, paalis na kami. Galing kami 7-Eleven, bumili kami ng drinks, tsaka ulam kasi magto-12 na, tapos di na siguro kaya pag magluluto pa kami doon kasi gutom na mga tao.
Ayan, malapit na kami, 40 minutes away sa aming destinasyon. Ayoko pa kasing sabihin eh, kasi syempre si Queen BK bumangon para makasama kami mag-adventure. Eh, minsan lang yan, hindi man lang nagtanong kung saan o ano, hindi nag-inarte, kaya natutuwa ako. Tapos ngayon, natutuwa siya kasi merong lechon baka.
You think it is love, so I try to hold on. You put up a fight, just a little too long. It all fell apart, he didn't play me all this time. Why is it so hard to see? I keep hearing your steps in the hallway and the sound of your car from the driveway. But I never admit all these things that I miss. If you ask me, I deny that it's true. I'm over you. I'm over you. Yeah.
Na-stuck sa puno yung drone par. Napuno si drone. Paano natin ngayon kukunin yan? Sumabit sa puno. Yari. Dito kami sa kalagitnaan ng ano, Marilaque. Pinapasunod yung drone. Sumabit.
Ang luwag-luwag, sumabit pa drone namin. Ay, naghahanap na kami.
Andiyan yung kasama namin, kuya?
Bon! Ah, ito na.
Ah, pusang ama, nandun.
<laughs> Sa taas. In the jungle! Gagi, may mga aso. Sumabit po.
Pinapasunod ko po lang kasi sa kotse.
Eh, sumabit po sa puno. Saan ka na, Bon?
Bon!
Hindi ka daw nagpaalam.
Bilis nakaakit ni Bon ah. Diyan na banda. Dito na pala banda. Malayo rin inabot niya. <laughs> Si Bon.
Pasensya na po, tay.
Magmamadali po kasi, kaya di na ata nakakuhan.
Swerte niya kung nalaglag. Malas niya kung nasa ibabaw.
Sumagot siya eh. Di ba? Sumagot siya.
Opo.
Apo.
Bon, saan ka na? Bon! Nang malalim na.
Nandun na ata, lalim na. Doon ata sa kabila. Aray, putik. <laughs>
Sobrang nervyos niya.
Ah.
Hindi nagdala ng camera, hindi nagtawag ng kasama.
Oo nga eh. Dumiretso.
Umakyat ng bundok mag-isa.
Oo. Ang lalim nun. Di niya na tayo marinig eh.
Bon!
Di narinig.
Di man lang nagdalang radyo, pre.
<laughs>
Ngayon, hindi natin alam kung asan siya.
Mahanap yun.
Hindi, may ano naman yun eh. May mapa eh kung nasan eh.
Tas may camera din. Open pa rin yun. Bon!
Yan yung mga wag na wag niyong gagawin nasa bundok.
Oh, yun.
Yung either mag-isa, walang communication. Asan ka?
Di ka nagdala radyo! <laughs> Lakit ni Bon yan, oh.
<laughs> Sobrang nervyos niya. Naakyat niya yung bundok.
<laughs> Lakit niya.
Buhay ka pa! Bon! Kaganyan, sisiguraduhin nyo lagi body system o kaya may communication man lang. Hirap yan. Huwag mo ulitin yan, Bon.
Tinesting niya daw yung bagong propeller.
Bili siya ulit.
Tinesting niya kung legit ba na yung propeller na nabili niya online. <laughs>
Sobrang taas ng adrenaline niya eh.
Kung alam nyo lang, matirik to. Ah, matarik.
Sabi na lang kanina nung bantay eh. Saan dumaan yun?
<laughs>
Naging mountain climber si Bon nang wala sa oras eh.
Diyan lang yun.
Saan banda? Di ka kasi nag-antay man lang.
Wala ka pang radyo!
Saan ka?
Adrenaline rush na. Tarik niya no! Buti wala masyadong dumadaan ngayon dito.
Asan ka?
Ayun.
Ayun. Mama sa kable.
Ah, kable.
Asan na? Asan ba sa mapa?
Wala dito, gar.
Andiyan na! May mapa yan ah!
Masusubukan ng DJI Air 3S. Oh, buti mahangin. Sarap. Preskong hangin.
May mapa yan, Bon!
Ayun, di pa namin nahanap ang drone. Sabi niya sa baba eh. Di namin mahanap.
Tignan niyo kung gaano katarik ko. Saan dumaan yan si Bon?
Sobrang taranta ni Bon, hindi na nakadala ng radyo. Kaya dito sigaw-sigaw kami. Tabi po. Bundok na ba to? Bundok no?
Oo, bundok na to. Finding drone si Bon ngayon. Bon!
Ah, dito banda pala. Naka ba? Di ka namin makita!
Ano nakikita mo sa camera?
Natural. Try mo naman.
<laughs> Naway mahanap na rin namin yung drone, Lord. Gutom na kami. Di pa kami nakarating sa destinasyon namin. Naway makita na. Gutom na kami. Aray, aray, Lord. Wala, pahanap na sana ng Lord. Ay, makuha na sana, Lord.
Patunogin mo.
Oo nga pre, on mo yung mga mode. Tutunog ata yan eh. Oh, makontent pa kami rito ha. Aray. On mo yung mga mode pre.
Patunogin mo. Alam ko meron yan eh, Find My Drone. Ayun oh. Sabi ko sa'yo eh.
<laughs> Ngayon <laughs> pa naisip eh, no? Yun. Wala ba sa kahoy? Dito lang eh. Akyatin ko kaya.
Lakad ka ng patras.
Nakita mo na?
Hawak mo na.
Ah, pero at least kita niya na.
O, ingat ha. Magkano lang yung drone?
Meron palang features yung Find My Drone, natutunog lang. Ngayon pa namin naisip.
Mapa kasi, medyo generic vicinity yon. So pag nandun ka na sa area, patunogin mo na. Tutunog yan hanggat may baterya siya.
Kaya ngayon, tumutunog na. Kaya mabilis namin nakita. Doon pa kami naghanap. Eh, nandito lang pala.
Isipin mo, pre, ganyan din yung mga search and rescue, di ba?
Oo.
Kaya hanggat maaari, gagawa tayo ng malaking signal pagka, ano, search and rescue. Kasi napakahirap talaga maghanap.
Ingat, Gar! Kwanto ha? Slide ka?
Kita mo na? Andyan na?
Yoo-hoo! Sheesh! <laughs> Nakita na sa wakas. Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Okay na!
Ayun na, ayun na. Ganda ng adventures namin eh, no? <laughs> Hinihintay na lang namin yung paglanding ni Bon. Kasi bababa na siya galing sa tuktok.
Yan yung sinasabi na hindi ka bibigyan ni Lord ng problema na hindi mo kaya.
Kaya nga sabi ko kanina, makikita yan. Baka di mo na alam saan pabalik, ha?
Sulit din ang bili sa LTS.
Siguro tahol na tahol ng aso kanina. Wala talaga siyang pake. Hindi natakot.
Ang baon, pure adrenaline eh.
Di na nagbaon camera, di na nagbaon radyo.
Lagot ka kay tatay, di ka nagpaalam.
<laughs> Thank you.
Tay, salamat po. Buti na lang mabait si tatay.
<laughs> Yay! <laughs>
Bilisan mo naman tumawid.
Ay, ng adventure yun ah.
Hindi ka man lang nagbaon radyo, boy.
Radyo pre, importante yun.
Ang taas nun oh, yung isang yun.
Kaya nga eh.
Kaya nga!
<laughs>
Ano nangyari sa'yo?
Ha?
Ano?
Ay, solve na agad sa adventure.
Buhay?
Buhay.
Propeller.
May kwan. Sinalo siya ng kwan.
Ng puno.
Puno.
Para po sa supplier ng propeller na binibila ni Bon, meron po kayong suki.
Baka naman.
Lennon, yung drone, buhay pa rin. <laughs> Ah, wasak yung ano, ito.
Propeller.
Ay, natanggal.
Hmm.
Hindi ko alam sabihin. Grabe.
Bakit mo naman hindi ka naman nagdala man lang radyo, hindi ka nag-antay ng kasama, tumira ka kagad ng bundok?
Umakyat ba?
Makyat ka katarik.
Wala na akong pakialam kanina eh. Wala na akong pakialam <laughs> kanina eh.
Hindi pwedeng pure adrenaline ng baon mo, tol.
So yun, balik biyahe na kami. Kasi nakita na yung drone for almost an hour ata namin paghahanap.
45.
45 minutes. Nafe-feel namin na makikita lang yun eh. Hindi lang namin alam kung gaano katagal namin makita. Grabe, sa sobrang kuha ni Bon, yung adrenaline niya lang yung baon niya dun. Ang tarik. Tapos inakyat niya lang. Wala man lang siyang baon na camera at saka radyo. Sigaw pa kami ng sigaw. Hanap kami ng hanap. Pero thankfully, thank you Lord, nahanap rin namin. So yun, balik biyahe kami.
Sunny Sunday, I was walking on my own. These streets, they're still reminding me of you. There's a girl, I recognize her curly hair, but not the guy that she's walking next to. And suddenly I start to see that you and me are done. How do I know my time is up when he's taking over? Why do I feel this much right now? 'Cause he's taking over. Love's never bothered me this much, but it's taking over. I guess that I need you by my side.
Kaya nandito na tayo sa ating destinasyon na nakita kong perfect spot para sa may baby at para sa may kasamang maselan. Tingnan nyo naman, kalaki ng kubo, di ba? Tapos may mga individual kubo pa doon. At itong spot natin ngayon ay ang tinatawag na UCM Country Club. Sobrang presko dito, pare. Tingnan nyo, napakaraming puno. Tapos kung gusto nyo mag-adventure, mamaya gagawin natin. At meron akong sorpresa kay Joem.
Oh, sa akin?
Sa'yo, Joem.
Oh, ano?
Kasi 'di ba nung isang beses, nakita kita, tinatry mo yung motor.
Ano? Oh.
Tapos ano sabi mo sa akin nun?
Di ako marunong
Hindi ka marunong magmotor.
magmotor.
Pero gusto mo.
Ang gusto rin.
'Di ba? Ang banat niya sa akin nun, parang masarap sumama sa inyo mag-adventure.
Oo, gusto. <laughs>
Pero hindi siya marunong magmotor. Kaya ngayon, kahit di siya marunong magmotor, papagamitin natin siya nang siya lang mag-isa.
Eh!
Oo, tol.
<laughs>
Makakapag-adventure siya ng experience niya sa sarili niya.
Self-adventure pala to. <laughs>
Hindi mo kailangan ng motor, pre. Ako bahala sa'yo.
Oh. Oh, sige. Oh.
Inayos ko lahat yan, pare. Lalo na, ito, papakilala ko sa inyo, si Ryla. Siya kausap ko dito. Sobrang, sobrang as in seamless ng usap namin.
Welcome po.
Thank you so much. Yan, si Ryla yung nakakausap ko sa page nila, UCM Country Club. And ngayon, Ryla, anong gagawin natin?
Mag-ATV po tayo.
Yan, ATV and UTV, pare, ayun o. Siyempre, tol, kasama si Anya, si Queen BK, si Honey. Ako bahala sa kanila. Ikaw ngayon, one of the boys ka.
Ako ang bahala sa sarili ko.
Oo. Isa ka, kasama ka ni Von tsaka ni Richard. Ako bahala sa mga masiselan at tsaka sa mga baby. Kargo ko sila ngayon. Ikaw mag-enjoy ngayon.
May tatapat na ata sa mga semplang ni Bon. <laughs>
Tol, pagka yan sumemplang ka, ay, hindi kita pagmamotorin talaga.
Oh.
<laughs> Apat na yung gulong mo, sisemplang ka pa.
Welcome kit po from UCM Country Club.
Aba, thank you very... Ay, may pa-welcome kit pa, pare.
Hey, panes.
Silver membership po.
Oh, shit! Ito na yon, pare. Dito kasi, may membership. Bakit tayo magbabayad ng membership? Tanong natin si Ryla. Nakalimutan ko eh. Kasi, pare, nung nakita ko yung presyo, tas nakita ko yung dami ng kasama, wala, silver membership kagad. <laughs>
Bali yung membership po natin, etong 2.7 hectares na area po natin, ang ina-accept lang natin is 10 to 13 groups per day. So, hindi siya pinupuno talaga para sulit yung membership. Then, ang gusto kasi talaga namin is makapag-relax yung mga members po namin. Para sulit na yung bayad sa 15,000, isang taon na yun, unlimited. Yun po yung pinaka-minimum namin. Meron kaming 15, 30, and 75 different packages.
15K, 1 year for 2 person. Unlimited na to. So, kain muna tayo para makatira tayo kagad.
Hindi ka na pinapaniwalaan ko.
So, papakita ko sa inyo yung mga gagamitin namin ngayon. Ito ang gagamitin ni Jumong, yung M65 Linhai ATV 4x4, 565cc. Tapos ito yung gagamitin ko, sakay ko si Honey, 550 UCM, lahat 4x4, tapos lahat pambundok lang. Lahat sila may winch, oh. Para sa mga adventure seekers talaga dyan.
Solid to. Kompleto, may ilaw oh. So sabi ni JP, about 1.5 to 2 hour trail, kasama na yung ligo. Kumbaga pauwi na yung 2 hours. Si Joem kasi talaga ngayon ang isa sa mga pagbibigyan natin mag-adventure kasi inggit na inggit yan pag nag-e-edit. Inggit na inggit, nakikita ko sa mukha niya. Tapos madalas sasakyan niya yung motor, eh hindi siya marunong magmotor talaga. Nagulat ako, pati si Queen BK mag-ATV. Akala ko sasakay lang sa akin sa UTV, mag-ATV din. So padagdag tayo isa.
Hindi ko in-expect yung ganito mangyayari.
Oh, di ba?
Whenever you're down, out in the cold, faithless and dark, your story's untold. Come take my hand and walk there with me. I know a place where we can be free. There is a light shining for you, guiding your way, helping you through. When shadows and gloom are all that you see, we'll find a place where we can be free.
Si Carla hahawak kay Anya.
Okay. Switch.
Hey! Good luck! Enjoy! Chest up! Chest up! Yan! Elbows up! Yan! Yan, so nag-actual briefing na sila. Tinitignan kung kaya ba nila lumabas bago lumabas sa trail. Kaya very safe. Jumong, ayun! Hani, magpa-training ka na din doon. Kasi ikaw pa uwi. Joem, si Hani din. Kasi siya pa uwi.
Ah, lakas ko! <laughs> Go, go! <laughs> Yay! <laughs>